Congratulations kay Sir Maxon Makalingay, no? So, 3 days income niya po. So, ito po yung kinita ni Sir Maxon, no? Kasi maraming nagtatanong sa akin sa previous video ko na pwede ba daw nilang magawa ito kahit nasa probinsya sila? Pwede ba daw silang kumita dito o magagawa nila yung negosyo kahit nasa probinsya sila? Yes, pwedeng pwede niya itong magawa. Kagaya kay Sir Maxon Makalingay, no? Taga Tuguegarao po siya, City of Cagayan. Imagine mo, nasa probinsya si Sir, isa naman po siyang GAB employee. Gagawa niya pa rin kumita dito sa online business, no, sa OPS system, kahit part-time. So, di ko alam kung nakapunta na si Sir dito sa office. Di ko siya nakikita sa office at di ko rin siya natagpo dito sa office. I'm sure, nasa province po si Sir, from Tuguegarao. Kumikita po si Sir ng malaki dito sa online business gamit lamang yung Facebook mo, Messenger mo, o Facebook Reels mo, through communication natin dito sa ating online business, nagagawa niyang kumita. Kaya sa mga nagtatanong naman sa akin kung pwede kang kumita kahit nasa probinsya, magagawa mo bang nasa probinsya? Depende sa iyo yon. Kung willing kang kumita dito at willing mo itong gawin, I'm sure na kikita ka. Simply because makipag-communicate ka sa amin, magpa-guide ka sa amin, magpaturo ka sa amin para matutunan mo itong online business na ito. Yun po yung kagandahan dito. Kasi sa daming nagtatanong sa akin dito na nasa probinsya sila, ito po ang sagot sa inyong katanungan, ma'am and sir. Kung willing ka po alamin ang sistema dito sa OPS system, so magagawa mong kumita. Meron kang cellphone, meron kang Facebook, meron ka namang Messenger. Ang importante, meron kang load. Wala kang wifi, so kung naglo-load ka ng data, so magagawa mo ito. Yun po yung kagandahan. Ngayon, ganun lang din po yan kay Sir Maxon, no, Makalingay. So di ko alam kung meron silang wifi kasi lahat namang mga probinsya meron namang signal. So kung nasa sulok ka talaga o nasa bundok, hanapin mo lang kung saan yung may signal dyan, di ba? So hindi naman lahat ng probinsya salat sa signal, di ba? Kaya kung interesado ka ngayon gawin ang online business na ito, yung OPS system, pwede ka mag-message sa aking Facebook page, pwede ka rin mag-comment para sa ganun, ibigay ko sa iyo yung tamang idea, paano gawin, paano kikita. Kasi hindi po ako mangako sa iyo, na kikita ka dito na hindi mo alam kung paano gawin. Hindi ka naging official part dito ng OPS system. Ha? Yun lang po yun. Napakadali lang naman niyang gawin kasi ang kailangan lang, meron kang Facebook, meron kang social media account. Kasi kung wala ka naman dito sa Metro Manila. Mga nagtatanong naman kung nasaan yung office namin, dito lang po yan sa harap ng SM North, along EDSA lang po. Kasi kung aalamin mo yung sistema, wala naman pong bayad eh. Ang kagandahan dyan, nagkaroon ka ng tamang idea, so tamang information. So after niyan ma-explain sa'yo, after ko maipaliwanag sa'yo kung paano gawin, paano kikita. Kayo na po ang bahala magdesisyon kung gagawin nyo o hindi. Alam mo naman nakakatulong sa'yo, pwede mong gawin. Kung alam mo naman sa sarili mo na hindi yan nakakatulong sa'yo, huwag mong gawin. Ako na mismo nagsabi sa'yo. Ba? So ganun lang po, wala naman pong commitment kung ayaw mo. Kung gusto mo lang alamin Yung online business na ito. Once again, congratulations sa iyo, Sir Maxon Makalingay. God bless and more blessings to come. Si Sir, no, continue, tuloy-tuloy talaga yung income niya kaya nasa probinsya siya. See you.